Ang bagong offshore patrol vessel ng Pilipinas, ang Rajah Sulayman class, gawa ng H D Hyundai ng South Korea para sa Philippine Navy. Ano nga ba ang Rajah Sulayman class? Ano ba ang kakayahan nito? At ano ang specifications? Paano ito makakatulong sa pagtatanggol ng ating karagatan, lalo na sa West Philippine Sea? Kaya nga bang ipagtanggol ng mga barkong ito ang ating mga teritoryo? Yan ang aalamin natin ngayon. Pero bago tayo magsimula, hiningi lang sana ako ng isang like para sa video na ito. Malaking tulong na po yan para sa mumunting channel na ito. Maraming salamat po. Ang B R P Rajah Sulayman ay ipinangalan sa isa sa mga pinakatanyag na bayani ng Maynila noong ikalabing-anim na siglo, si Rajah Sulayman, ang pinuno ng Maynila na lumaban sa mga Kastila noong panahon ng pananakop. Ang pagbibigay ng kanyang pangalan sa isang makabagong barko ng Philippine Navy ay simbolo ng tapang at determinasyon ng ating bansa sa pagtatanggol ng teritoryo. Ang barkong ito ay bahagi ng tinatawag na Offshore Patrol Vessel Acquisition Project ng Philippine Navy sa ilalim ng Horizon two ng A F P Modernization Program. Layunin nitong magdagdag ng mas maraming assets para sa pagpapatrolya, proteksyon at humanitarian missions ng ating hukbong dagat. Ang Offshore Patrol Vessel o O P V ay isang uri ng barko na idinisenyo para sa multi-role missions. Hindi lang ito para sa labanan, kundi para rin sa peacetime operations gaya ng maritime law enforcement, anti-smuggling at anti-piracy patrols, humanitarian assistance and disaster response search and rescue operations. Ang B R P Rajah Sulayman ay modernong O P V na may kakayahang mag-operate sa iba't ibang sitwasyon, mula sa peacetime patrols hanggang sa high-stakes naval missions. Ang Sulayman class ay may displacement na isang libo pitong daan hanggang dalawang libong tons, may length na humigit kumulang walumpu hanggang siyamnapung metro, may lapad na nasa labintatlo hanggang labinlimang metro, may speed na dalawamput dalawa hanggang dalawamput limang knots, sapat para makahabol o makaiwas sa mga banta at range na higit sa tatlong libo't limang daang nautical miles. Kaya kayang magpatrolya ng ilang linggo nang hindi kinakailangang mag-refuel, endurance hanggang labinlimang hanggang dalawampung araw na tuloy-tuloy na operasyon sa may crew humigit kumulang animnapu hanggang walumpung personnel, depende sa mission loadout. Ang Sulayman class ay hindi epektibo sa mga misyon nito kung walang pangil. Kaya ating alamin ang mga armament ng barko. Ang Sulayman class may main gun na pitumpu't anim na milimetro, Oto Melara Super Rapid Naval Gun, versatile para sa surface at aerial threats, at ang secondary weapon naman ng barko ay tatlumpung milimetro autocannons, plus heavy machine guns para sa close-range defense. Ayon sa Philippine Navy, ang Sulayman class ay maaaring lagyan ng anti-ship missiles, surface-to-air missiles, at torpedo launchers sa hinaharap. Dagdag pa nito, ang Sulayman class ay may helideck at hangar para sa isang medium-sized helicopter tulad ng A W one oh nine o Seahawk. Compatible din sa Unmanned Aerial Vehicles o U A V S para sa mas advanced na surveillance. Para naman sa sensors, communications, at combat systems, ang Sulayman class may tatlong D-air and surface search radar para sa detection ng aircraft at surface vessels, electro-optical tracking systems, para sa targeting at surveillance, Combat Management System, C M S, integrated network na kumokonekta sa sensors at weapons para sa mabilis na decision-making navigation systems, modern G P S, E C D I S, at autopilot functions. Dahil dito, mas mabilis at mas episyente ang response ng barko sa anumang sitwasyon, mula sa maritime security hanggang sa combat operations. Ang B R P Rajah Sulayman ay isang versatile platform. Pwede itong gamitin sa territorial defense, pagbabantay sa Exclusive Economic Zone, E E Z, laban sa illegal fishing at foreign intrusions, maritime security, labanan ng piracy, smuggling at drug trafficking sa dagat, humanitarian missions, equipped para maghatid ng relief goods at medical assistance, lalo na kapag may sakuna o bagyo. Search and Rescue N S A R, may helicopter at rescue boats para sa mabilis na operasyon. Naval escort duties, pwedeng magsilbing escort ng mga mas malalaking barko ng Navy o supply convoys. Pero higit sa lahat, bakit napakahalaga ng barkong ito? Una, dahil sa West Philippine Sea dispute. Habang lumalala ang tensyon sa rehiyon, mas kailangan ng Pilipinas ng mga barko na kayang magpakita ng sovereign presence at magpatrolya ng tuloy-tuloy. Ikalawa, para sa maritime law enforcement. Malawak ang ating karagatan at hindi sapat ang kasalukuyang bilang ng Navy at Coast Guard vessels para bantayan ito. Ang pagdagdag ng O P Vs gaya ng B R P Rajah Sulayman ay malaking tulong para pigilan ang illegal fishing, human trafficking at iba pang krimen sa dagat. At ikatlo, bilang bahagi ng modernization program, ipinapakita nito na seryoso ang bansa sa pagpapalakas ng ating hukbong dagat, hindi lang para sa digmaan, kundi para sa disaster response at proteksyon ng kabuhayan ng mga Pilipino. Kung ikukumpara sa mga lumang barko ng Philippine Navy, malayo ang agwat ng teknolohiya at capability ng B R P Rajah Sulayman. Mas mabilis, mas matibay, at mas flexible ang misyon na kayang gampanan nito.
Dagdag pa rito, ang pagkakaroon ng ganitong O P V S ay nagpapakita ng shift ng Navy mula sa mga lumang surplus vessels tungo sa mga brand new purpose-built warships. Sa hinaharap, inaasahan na mas marami pang O P Vs ang darating para buuin ang isang mas malakas at modernong Philippine Navy. Sa kabuuan, ang B R P Rajah Sulayman ay hindi lamang barko. Isa itong simbolo ng pag-angat at pagbangon ng ating hukbong dagat. Isa itong paalala na habang dumadami ang hamon sa ating karagatan, patuloy ding lumalakas at nagiging moderno ang ating kakayahan upang ito ay ipagtanggol. Kung nagustuhan ninyo ang detalyadong breakdown na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa iba pang defense at military updates. Ako si Sandata at Bayan T V at ito ang B R P Rajah Sulayman, ang bagong offshore patrol vessel ng Philippine Navy.